Hi guys! Kain tayo. Naghiwa pala ako ng kamatis, cherry tomato na merong red onion, alamang, kimchi, tapos okra, talong, meron din ditong mangga, tinapa. Ayan. So, kain tayo guys. Magkakamay ako guys. Pakita ko sa inyo. Ayan. Sobrang happy ko kasi nakakain ako ng ganito. Ayan. Ayan. Sobrang sarap. Happy. Ayan guys. Tapos, lagyan natin kamatis, alamang, alamang, ayan. Ayan, subo natin. Harap. Tapos, um, the best. Wow. Sobrang sarap kumain guys. Lalo na pag ganito ulam. Ayan, masaya na ako at kontento. Mm, yun. Ayan. Sarap. Mm. Okra. Sarap. Mangga. Ayan. Sarap. Sarap. Sarap kumain. Lalo na siguro pag nasa bukid ka, tapos kakain ka ng ganito. Wow, the best. Oh, ayan. Konting ito. Ayan. Sibuyas, kamatis. Ayan. Kimchi, sibuyas. Kimchi, kimchi, sibuyas, kamatis, at saka tinapa. Ayan, pagsama-samahin natin siya guys. Ayan, tapos gaganitin natin, kakamayin natin. Ayan, subo ko na. Mm. Sarap. Ayan. Ayan. Ang tamis nung ano ah, yung, ang tawag dito. Ang tamis nung sibuyas. Ang sarap, the best. Ayan, lagyan natin ng ah, sarap. Kanin. Bye guys and God bless.